Yung mga kasama ko, maglalakad lang kami. Hihintay kami ng driver eh. Oh, di ba? Maglilibot ang mga lola. Malayo yung driver namin. Nag ang tagal. Kaya naglakad-lakad muna kami. Hi guys. Eh, pag ganito pala, hindi na pwedeng baliktarin. Kailangan nakatutok lang.
Dito, oh. Sabi ko mga kamatsili kung dito.
Hmm? Hmm. Nakita yung kamay. Ang i masilaw ko sa init.
Dito si Nasir. Pero malapit na tayo sa highway.
Tapos kunwari yan sila sir, pag galit-galit siya, tangina mo, ang sarap talaga putulan ng ulo eh.
<laughs> Na high blood yung kasama natin. <laughs> Ang tagal kasi ng driver. O, di ba? Guys, ang ganda ng kahoy, oh. Habang naglalakad kami dito, bibidyo kami ng mga madaanan namin. O, di ba guys? Ang ganda niya.
Daming uwak, oh, yung picture niyo uwak, oh, napakadami.
Alin? Ayun oh, ang uwak guys. O, tingnan nyo. Ang dami nila sa taas, oh. Ayun, ayun sila, oh. Yung mga uwak. Ayan, oh. O, di ba ang ingay? Oh.
Ayan,
Oh, ay, nagliparan sila. <laughs> Ang dami nila. Ayun, nagliparan na sila. Oh. Yan, ayan oh, naglipad na yung mga ibon. Ano yan? Uwak daw, uwak. Oh. Uwak, uwak. Oh, ang dami nila guys, oh. Oh, ayan oh. Oh. Oh.
putang ina, mamaya tayihan tayo dito.
Oh, di ba?
Picture mo ako dito. Te, picture mo. Anong puno ito?
Ayan oh, picture daw siya.
Anong puno ito?
Ayan. Mag-picture daw siya. <laughs> Oh, di ba ang ganda ni Bonso Jelay?
Puno yan?
Oh, di ba? Hindi mahintay yung ano, ayan na. Hindi mahintay yung sasakyan. Yung driver, ayan, naglakad ang mga lola. Oh, di ba?
Sabihin mo daw, hindi na nagpaalam. Tang ina naman ito sinasir. Tapos na lumamon, sunod nga, lagyan ko lason yung pagkain.
<laughs> Huwag kami damay dyan.
<laughs> Lalagyan ng lason na yung pagkain. Oh, di ba? Naglakad kami dito.
Wala kaming data.
Video lang to eh. Yung mga kasama ko, oh. Oh, di ba? Ako taga-video eh, kaya hindi niyo ako makikita.
Kaya pahingi na lang.